Malamok, malamok ba sa inyo? Gumamit kayo ng ganito. Mabisa ito.
Ano yun, Tay?
Ano? May lamok ka, kaya huwag ka maingay. Nagpo-promote ako ng patay ng lamok.
Eh, ba't niyo ako sinampal?
Siyempre, para malaman na kumagat ka ng lamok, siyempre alam ko na may lamok ka, kaya inaano ko na itong pinupromote ko na to.
Anong ginagawa niyo?
Pinupromote ko nga ito kasi gusto ko magnegosyo ng ganito. Mabisa sa mga lamok. Pwede ang mga bata, pwede sa mga hayop, walang problema.
Eh, bakit kasali ako? Natutulog ako. Ba't pati ako kasali dyan? Saan nag-promote ka na lang?
Siyempre nga.
Bakit kailangan pa ako kasali dyan?
Kasi kaba ako magpupromote, nakita ko may lamok na kumagat dito. Kaya ginanang kita.
O hindi, saksak nyo na para mawala yung lamok.
O tamang-tama. Kaya nga, hindi ko pa sinasaksak kaya magpupromote pa ako nito. Pagkatapos ko mag-promote, isasaksak ko na, isasaksak ko na ito.
Eh, ba't hindi nyo na lang kayo pumunta dyan sa court?
Oh.
Tapos, ano nyo na lang dyan, ilako nyo na lang. Bakit kailangan nyo pa mag-video-video?
Ilako.
Para saan pa yung video-video na yan?
Siyempre sa ano ko sa live, dito sa, ano, sa cellphone, parang hindi na ako maglakad-lakad. Live selling na.
Ayan. Pati ba naman ako ng dami, magtitinda ka lang, nadamay pa ako eh.
Oh. Ano mo lang ito. Ang gagawin niyo po nito, i-ano nyo lang, isasaksak yung ganito. Ganyan. O din, di ba, pindutin dito, o nag-ilaw na. Ibig sabihin, gumagana na yan. Pag ganyan.
Effective ba yan?
Ha? Effective yan, Nad. O tamo, yung lamok na.
Paano may mga aso tayo dito, may mga bata dito?
Walang problema kahit sanggol pa. Walang problema. Maayos yan. Kaya, o ano,
Eh wala naman tayo lamok dito ah. Bakit kailangan mo pa ng ganyan?
anong lamok? Ito nga, puro kagat na ako ng lamok kung hindi ko pa sinasaksak yan. Di kaya ano nga,
Eh ako nga walang kagat ng lamok na namagapis ko eh. Ben?
yung pambihira naman to. O ayan, di ba mabisa? Mabisa. Pati mga ano, makulit dito, umalumayas. Kasama ng mga lamok. Kaya order na kayo. Ano pang hinihintay nyo? Order na. I-click nyo na. Mabisa ang, o ano?
Nay, pag kumita ka dito, may commission ako ah.
Grabe naman to. Hindi pa nga komisyon.
Eh, in-extra mo ako eh. Di syempre, ako yung model. Dapat may commission din ako. O di ba?
O magkano bang, o, sige na nga.
Basta may commission ako.
Hati na tayo.
Oh, umorder na kayo.
Oh. O sige, pagpatuloy mo.
Mabisa, pampatay ng lamok.
Promote mo na.
Ito, sigurado, pag umorder kayo nito, orderin nyo na, biyanan ko. Sa inyo na.
Oh, order mo dyan ako. Grabe, pati ako, ipapa-order mo na. Sabi ko, anuhin mo lang yung ano natin. Ako na ang papa-order mo dyan sa mga tao. Pambihira to, ha. Ang liit-liit na nga ng kita. Hingi pa ng komisyon. Humiga, nakahiga na nga dito sa amin. Hingi pa ng komisyon. Grabe naman to. Okay na siguro itong video ko. Napatayin ko na to.